Hey guys, nag-practice mi og damat.
Go.
Okay. Ako, so kanon ako siya, guys. Na ako nitugpa sa minus.
Tubang dira. Tubang dira,
7 minus 2.
Tubang dira.
7 minus 2 plus 5. Ang total dire kay 5.
Yako.
Kuhaon nako. Ikaw be.
Diri jud. Tubang ko sa 11 kanang ko ang plus. 11, 4, 2.
Ay guys, pagkanoon na to siya, guys, kay luoy kayo. Pero challenge gyapon tabi ha. Practice pa man ta. Gi. Ako sa move ko og 7. Nya down ko sa 3. Dayon 4. Gi, ikaw be.
Nga pila pa? Minus. Ang gaon gyapon ko.
Sige. Ditso rag total be. 11 minus 7.
11.
Dari na, ayaw na pagsumpay. Di na ka mag write down sa moves.
11 Minus 7. 11 minus 7. 4.
Dari ra butang sa equal. Tangi diri 4.
Oh.
Butang 4 diri. 4. Unsa din ni siya?
Kuha man na 7.
Ah, 7 din ni. Sige. Unsay buhaton nagkahuman?
Kuwaon.
Nya ako, guys.
Kaon.
<coughs> Excuse. Minus man gihapon. Wa sa ko'y dag-anan di ari minus. So diril na lang ko oy. Ana 11 minus 4.
Kaon.
11 minus 4 be.
11 minus 4.